Okay, so dito ulit tayo kay 1573 Games. So palaguin lang natin tong pera ko dito. Paabutin natin ng 300K. So hindi ko muna mawi-withdraw yan. Exceed na yung GCash ko. Siguro mga next month. Okay, so dito tayo kay Toss a Coin. Okay, so base sa charting, mapatong yung mga labasan. Baka magbabawi yung head. Okay, so taya tayo sa head. 2-5. Okay, so panalo tayo dyan. Okay, so tingin na natin yung charting.
Start betting.
Okay, so head ulit tayo. Baka mag-trend rin na 6. Okay, so panalo tayo.
Start betting.
Okay, so isa pa.
Stop betting.
Okay, so panalo ulit. 260K na. Okay, so pag ganyan, pass muna tayo. Tignan muna natin kung lilihis ba o tutuloy niya.
Stop betting.
Okay, so nag-head ulit. Okay, so sabayan natin. Sabayan natin yung head. Mukhang magte-trend yung head. 15K.
Stop betting.
Okay, so panalo ulit. So medyo malaki yung taya natin ngayon. Malaki naman yung puhunan natin.
Start betting.
Okay, so pass muna tayo ulit.
Stop betting.
Okay, so head talaga yung binibigay. So sabayan na natin 10K.
Start betting.
Pag ganyan, pag ito talaga yung binibigay kapag nagtitrend, sabayan nyo na. Pero dapat tamang bet lang. Okay, so panalo tayo.
Start betting.
Okay, so head ulit tayo. 10K ulit.
Stop betting.
Okay, so panalo tayo. Okay, so pass muna tayo.
Start betting.
Kapag to nag-head, tayo ulit tayong head.
Stop betting.
Okay, so nag-tail na.
Start betting.
Okay, diba sa lagi ko sinasabi kapag nag-trend, matic ang sunod, alternate. Okay, so head tayo.
Stop betting.
9-5. Okay, so pwede na ako dyan. So exit tayo.
Start betting.
Okay, so 300K na yung pera natin. So hindi ko muna ma-withdraw yan. Exit na yung GCash natin. So sa mga wala pang 1573 games, nasa comment section ang link ng 1573 games. Comment na rin kayo ng hashtag 1573 games pati GCash number nyo. Word nyo pa lang isulat yung number nyo, wag yung number mismo, baka hindi makita. Okay, so hanggang dito lang.